Magandang gabi po mga kabalen, mga karihiyon. Sir Alex, ito pong um, pagpipwesto ho ng at Vice Governor Mon, ito hong pagpipwesto ng plantang coal, no? Dito po sa Sitio Naglatore.
Naglatore.
Okay. Beside uh, Kawag, Barangay Kawag.
Hanjin.
Tama ho ba? O beside Hanjin?
That's in Barangay Ka, beside Hanjin, beside Agusuhin and ano yan eh, Kinabuksan.
Okay. So kung ilalarawan niyo po ito, pag kayo po ay nasa Subic Bay, Freeport, uh, pag hindi ho kayo papasok doon, bababa pa kayo, papunta na, yung pababa ng Olongapo, tapos dadaanan niyo po itong uh, mga beach resort sa tabi-tabi, akyat ka na naman, ano ho?
Sitio. Mhm. Mhm.
So yun yung Kawag. Pero um, itong pwesto ni ni plant, ni coal plant ay doon sa kabilang ganon, no?
Mhm.
Across, across Kawag.
Sa kabilang side.
Tabing-tabi ng Hanjin na gumagawa po ng mga barko.
Barko.
Okay. So, what happened to the families na nandun po sa Sitio Naglatore? Uh, Sir Alex, what happened? Did you monitor? Yes.
Ah, actually, nung nag- nung nag-report po sa amin yung Aboitiz tungkol dyan sa pamilyang yan, kung tama po ang pagkakaalala ko, mga twenty or thirty families po yung kanilang pinaalis doon.
Mm-mm. Okay.
Ah, na kung saan, nung una, pinapapili nila, bahay ba at lupa o pera?
Mm-mm. Okay. But,
Eh, pa, kakaso, kaso, paano, pa, paano pipili yung mga pamilya? Wala naman may pakitang picture ng bahay.
okay.
Wala may pakitang picture ng relokasyon. Eh di pipiliin na nila yung pera, madaling makita yung <laughs> pera eh.
Mm-mm. Pero nag-intervene po ba ang local government sa inyong kaalaman para proteksyonan po yung kapakanan ng mga mamamayan sa sityong yon?
Saka, saka, sa pagkakaalam ko, wala pong nangyaring, kasi nga, di ba, nagkukonsulta sila sa Sangguniang Bayan ng Subic, pero hindi rin naman interesado yung Sangguniang Bayan ng Subic sa kanila.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So kaya ang nangyari, parang sila na lang ang nakipag-usap doon sa mga residente at uh, nabanggit nga nila nung sila nagpresenta sa amin sa Sangguniang Panlalawigan na naggastos daw po sila ng tatlong milyong piso bilang compensation doon sa mga family.
Mm-mm. Okay. Mm. Okay.
And I told uh, Mister Conning- Cunningham, yung presenter nila, sabi ko masyado namang maliit yung ibinigay niyong tulong sa mga pamilya.
For thirty families, three million.
And to think that you are saving half a, half a billion pesos, pe, pesos per year because you will not pay real property tax.
Mm-mm.
And yet you are only giving three million pesos para sa mga pamilya.
Mm-mm. Okay. O, para lang sa kaalaman na ating manonood, yung pong Kawag at yung areang yun, yung pong Redondo, ay bahagi pa rin po ng Subic Bay Freeport.
Mm. Op.
Kaya ito po yung sinasabi ni Vice Governor Mon na hindi po sila nagbabayad ng real property tax.
Ng real property tax, opo.
Lease po ang kanilang binabayaran sa Subic Bay Metropolitan Authority.
Opo, opo. Tapos, uh, ang isa pa hong naging issue nga dyan, kaya, kaya yung mga, kaya naging malinaw po sa mga tao na dapat talaga tutulan mo ito kasi wala kang nakikitang pakinabang.
Okay.
Tapos puro perwisyo nakikita mo, kalusugan, kalikasan. Tapos yung pang Subic Bay is supposedly, alam naman natin, diyan nabubuhay ang mga mangingisda, tapos turismo. Eh ngayon nga ho, napuno na kami ng napuno na kami ng mga barko dun eh.
Mm. May industries.
Meron kami Subic Shipyard, mga mga sirang barko dumadaan diyan.
Okay. Mm. Mm.
Meron kaming Hanjin, mga ginagawang barko.
Mm.
Pagkatapos ang Subic Bay pa ngayon, paborito pang parkingan ng mga barko. Tapos ngayon lalagyan mo pa ng coal plant na naman diyan.
Okay. Kaya paboritong parkingan kasi hindi sila makadaong, walang kargadang <laughs> ilalabas.
Tsaka, mu tsaka mura ang binabayad nila eh.
Mura.
Okay. So Sir Alex, given this, is, is, is option ba na kayo ay pumunta na sa Supreme Court para humiling ng writ of kalikasan?
Isa yun sa mga options na pinag-aaralan namin ngayon.
Aha. Aha.
Uh, katunayan na uh, personally, uh, ako po ay sumasang-ayon na mag-file ng uh, complaint, no, sa mga taong ito, no, sa Aboitiz at ganoon din sa Taiwan Cogeneration Company, sa violation nga na ginawa nila sa, sa hindi pagsunod sa M O U.
Mm-mm. Okay. Mm-mm. Mm-mm.
Pero tila bagang sa aking pagkikipag-usap sa ilang tao na pumapayag din, sabi ko, class action suit na ito.
Mm-mm. Okay.
Ito ang maaring uh, pwede naming tunguhin dahil nga nasabi ko kanina na hindi na usapin yung debate sa kalusugan, no, dahil mas madaling ipaliwanag ito.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero kinakailangan multi-pronged approach tayo dito na hindi lamang yung kalikasan, hindi lamang yung governance, kundi yung sa ulagi, usapin ng legal, eh meron din tayong puntos na ibabato sa kanila.
Mm-mm. Okay. Mm-mm. Mm-mm. Okay. So it's it's an open option.
Yes.
Okay. Kasi ang ano po, ang ang Zamboanga, nakakuha po sila ng writ of kalikasan.
Yung kalikasan.
Isa po itong ah, kautusan na inilalabas ng Supreme Court. Nauso po ito sa panahon ni dating Chief Justice ah, Puno, kung saan po maaring magbigay ng kautusan ang kataas-taasang hukuman para protekto- proteksyonan po ang kapakanan ng mamamayan.
Tama.
Okay. Anyway, I think you're up against uh, the national government also. Kasi po ang ating Department of Energy ay uh, batay po sa mga mga kwento, mga ulat na ating nabasa, ay sinusuportahan po ang paggamit ng coal o uling ah, para magpatakbo po ng ating mga ah, pasilidad na nagpo-produce ng kuryente. So, pagka pong ganyang merong national policy, ay mukhang you're headed for losing.
Ngunit meron din tayo, na, tayong National Policy on Renewable Energy.
Oo.
Ito pong sinasabi namin na bakit hindi din ito isulong.
Okay. Mhm.
Kung hindi man natin mabibitawan ang mga fossil uh, power generated uh, plants, isabay man lamang namin, natin ito dahil nga may sapat na pag-aaral na by twenty twenty, fifty percent renewable energy na dapat tayo.
Mm. Okay. Okay. So,
At ito po ang kinatutuwa namin dahil sa Subic at nais kong ibalita sa inyong manonood na sa Subic, meron na rin pong na-approve na alternatibo.
okay. Mm.
Ito po yung solar energy at saka wind turbines.
Okay. Okay.
Doon din po sa Cawag, sa Redondo Peninsula.
Okay. Ano ba yan? Conflicting mga <laughs> conflicting projects, ano? Mga pro- proyekto na nakakatulong sa kalikasan, meron namang nape-perceive na magdudulot ng ano, no, pagkasira. Pero ang ang tanong namin, if we go to the person personalities, no, pushing for this uh, say coal plant, uh, you have the Aboitiz, you have Manny Pangilinan there on uh, part owner of Meralco.
Meralco, yes.
Okay, of course, yung uh, Taiwan Cogeneration is really Taiwanese, correct?
Hmm.
Okay, pero I think that's where the Aboitiz came in eh, through Tai Taiwan Cogeneration.
Yes.
So ang tanong namin is, if you have such powerful business people s- na nagsusulong ng ganitong proyekto, hindi ba mangimina kayo? Kasi talaga namang, you know, these are negosyante, businessmen na talagang gusto nila na mag-invest, no? And I think government even supports them.
Eh, siguro po ako, personally, ang stand ko dyan, uh, ginagalang namin sila sa kanilang kagustuhan na maglagay ng kanilang planta dyan sa Subic na bilang karagdagan sa kanilang negosyo.
Mm-mm. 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 Oo.
At ginagalang din namin yung uh, sinasabi po ninyo na, na suporta ng national government sa kanila.
Mm-mm.
Pero sana igalang din nila yung amin namang mga stand bilang mga lokal na opisyales na nakakaalam kung ano ba talaga mabuti para sa lugar namin, na yan ay tutulan namin.
Mm-mm. Okay.
Anyway, the law also, the law is also on our side. Dahil ang sinasabi rin ng batas, hindi pwedeng maglagay ng kahit na anong proyekto sa isang komunidad nang hindi muna kinukonsulta ang taong bayan.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
At kinakailangan ang pagsang-ayon ng taong bayan.
Mm-mm.
Kaya nga, the law is also very clear that before any project starts, there has to be an E C C.
Okay.
Which, and the, before the E C C is issued, there has to be social acceptability. Mm-hmm. And it is very clear that the project is not socially acceptable. So definitely, by all means, we will oppose the project.
Okay. Okay, and seek the revocation of the E C C.
And definitely, we will seek the revocation of the E C C and the non-issuance of a new E C C for six hundred megawatt of electricity, of coal plant.
Oo. Okay. Talagang ayaw eh, no?
Alam mo, hindi naman kami ng no ng no.
<laughs> Oo.
Meron kaming alternatibong isinusulong.
Yung alternative, yon.
Hindi naman pwedeng sabihin na para kayong mga aktivista lahat na lang anti-development.
Mm-mm. Ay.
Oo.
Mm-mm.
Hindi po. Meron po kami sinusulong ng mga alternatibo na pwedeng-pwede rin naman.
Mm-mm.
At sa kasalukuyan nga, in-approve na rin ito ng bagong S B M A board.
Okay. Okay. So kayo ay mga voices of hope pa rin sa hamon na ito. <laughs> So ang huling tanong na lang namin before we ask you your last messages. Eh, siyempre si, si Pangulong Noynoy has repeatedly said ang mga mamamayan ng boss niya. Kayo ba ay nakaabot na sa level ng Pangulo, Pangulo para ipakiusap na ihinto na ito? Vice Governor.
Actually po yung aming mga resolusyon, lahat naman po yan may, may puro may kopya kay Presidente yan eh.
Okay.
At uh, yun nga, siyempre nananawagan tayo kay Presidente. At ako actually, kaalyado naman ako ng Presidente sa Zambales, na ang panawagan namin sa kanya, na dahil sinasabi niya ang taong bayan ang boss niya, eh dapat pakinggan niya ang taong bayan ng Subic, pakinggan niya ang taong bayan ng Zambales na kami ay tumututol sa proyektong ito na maglagay ng coal plant dyan.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Okay. Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung talagang kinakailangan maglagay ng uh, mga planta na para mag-generate ng electricity, na para din sa kaunlaran ng ating bansa, ng aming lugar, eh di ilagay yung ibang mga alternatibo.
Okay.
Hindi naman tayo close mind doon na ayaw natin ng planta eh.
Okay. Okay.
Ayaw natin ng coal plant. Pero kung wind turbines yan, kung solar uh, powered yan, by all means, we will accept those projects.
Okay, sandali lang. Sabi nyo nga, pinifurnish nyo. Anong sagot ng Pangulo?
Eh, actually, ka-forward pa lang po namin nung aming resolusyon sa, sa kanila.
Sumagot ba? Oo.
Kaya nga po, ang nangyayari nga ho ngayon, ang kagandahan dito, yung ating mga government, local government officials, saka mga N G Os, nagkakaisa ho kami.
Okay. Mm. Mm-mm.
At alam namin, hindi pwedeng puro resolution lang ito, puro papel ito.
Mm-mm.
Kinakailangan magpakita rin kami ng, ng aming mga katawan.
Okay. Mm-mm.
Kaya nga ho, natutuwa naman kami dahil yung unang ginanap na, na rally laban sa plantang ito ay naging very successful naman, na ginanap po nung araw ng Lunes.
Okay, sige. Dalawang libo ang dumalo.
At yun po ay uh, bibigyan pa, magkakaroon pa ho ng mga susunod pang
Nako ha.
Kilos.
activities din.
Okay. So, Sir Alex, have you gone up to the president to ask him personally, please stop uh, the coal plant?
Lahat ng mga, mga sulat at mga tao niya ay, ay kinakalabit namin at sinasabihan, pwede mo pang iparating ito.
Oo. Oo. Okay.
Dahil darating kami doon sa punto na kung kami magmamarcha hanggang Malacanang, gagawin namin.
Okay.
Hindi pa kami dumating doon sa punto na yon.
Mm.
Pero kung kinakailangan gawin namin yan, gagawin din po namin.
Okay. Your last message, I hope, will center on what uh, the people should do to support your cause. Pagkakataon niyo po ito, Vice Governor.
Uh, siguro po ako'y nananawagan sa mga kasamahan natin sa, sa gitnang Luzon na alam naman natin po yung mga nangyayari sa ating bansa ngayon, itong mga, mga pabago-bagong klima ng panahon, yung matitinding bagyo na dinadanas natin. Alam natin lahat po ng ito ay dala ng tinatawag nating climate change. At ang isa pong uh, pinaka number one contributor dito ay ito hong uh, mga coal plant. Kaya nga ho kami po sana sa Zambales, sa Subic, na tumututol po sa plantang coal na ito, eh sana po, eh samahan nyo rin ho kami dahil alam namin na ang epekto nito hindi lang ho kami makakaranas, kundi maging ang ating buong rehiyon at uh, maging ang ating buong bansa.
Okay. Maraming salamat, Vice Governor Mon.
Salamat po.
Sir Alex?
Naatasan ng Civil Society Organization na gumawa ng mga hakbang sa mitigation ng climate change. Isa ito sa malaking misyon ng mga civil society organization nung sila ay nag-usap-usap dito sa Clark.
Mm-mm.
So, yung pong uh, binigay sa amin ng mandato na kami mga N G Os, kami mga people's organizations, cooperatives, pati na po civic organizations, ay kinakailangan kumilos. Kaya hindi po natin matatalikuran yung responsibilidad na ito dahil mas malaki po yung kalaban natin.
Mm.
Hindi natin gugustuhin na ang Pilipinas ang siya mag-export ng polusyon sa ibang bansa.
No, gayon din naman na ang bansang Thailand ay nagsabi na na ayaw nila ng coal power plant.
Mm.
Eh bakit naman ang Pilipinas, eh, magiging polisiya ba niya ito na magiging legacy ni Presidente Noynoy Aquino na pagkatapos ng kanyang termino, eh napakaraming coal plant sa ating bansa na tayo ngayon mubuhat sa Pilipinas para sa buong mundo.
Mm. Okay.
Yan ang ayaw natin mangyari, na mabansagan ang Pilipinas na siya ang nakakasira sa kalikasan ng buong mundo.
Mm. Okay, yan. Narinig po natin ang mga posisyon ng ating pong mga kinatawan sa lokal na pamahalaan at sa, sa civil society group. At ang kanila pong mga tinuran sana ay uh, nakapagpalinaw sa bagong hamon na hinaharap ng mga taga-Zambales at uh, Olongapo City. Sa ganyan po, sinasabi namin na ang katotohanan at mga senaryong kinaharap natin ngayon, hinahangad natin ang progreso. Pero malayo natin itong maaabot kung walang sapat at abot kayang kuryente. Ang elektrisidad ay kritikal na sangkap ng ating ekonomiya at mahalagang bahagi sa pag-unlad ng ating lipunan. Pero alam niyo ba mga karehiyon, kahit mahirap ang ating bansa ay pangalawa ang Pilipinas sa bansang Hapon sa may pinakamataas na singil sa kuryente. Ito ang layunin ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan upang mapalakas ang patuloy na pagtuklas sa mapagkukunan ng enerhiya. Hindi tayo tutol sa anumang proyekto, lalo't sa ikabubuti ng mas marami. Pero sa ibabaw nito ay pangunahin at dapat na ikonsidera ang pa- ng pamahalaan ang kalusugan ng mamamayan. Ang mga bansa sa mundo ay umaabante sa pagtuklas ng mga natural at ligtas na mapagkukunan ng enerhiya. Ang Pilipinas naman, huwag sanang paatras. Kasama po ang buong puwersa ng C L T V thirty-six News and Public Affairs, kami ay magsisilbi at mamamagitan ng walang pinapanigan. Kami ay patuloy na magmamasid sa kapakanan ng taong bayan. Mga isyong pampolitika at pamahalaan, pinag-uusapan po natin yan. Ako po si Tonet Orejas, ito po ang Hamon Central Luzon, Karehiyon, atin po ito.